Girls, ang ganda ng panahon. Pwede tayong mag-swimming ngayong araw. Oo, I wish meron tayong swimsuit. Oo, nagkamali tayo. Hindi tayo nakapagdala. Pwede namang shorts and t-shirt. Tapos mag-swimming tayo dun sa maliit na dock. Nat, kapag bumaliktad yung maliit na dock, mababasa yung t-shirt mo tsaka shorts. Magsiswimming rin tayo sa Bunny Beach. Pero for now, i-enjoy na lang natin tong weather tapos mag-sunbathing tayo.
Sneak around. But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found.
Meron ba dyang taong pwedeng mag-usog ng lounge ko? Nakatutok yung araw sa mata ko. Kitty, wala. Mga kamay mo lang. Mga kamay mo. Girls, mag-relax na tayo. Mag-sunbathing na lang tayo ng tahimik. I-enjoy natin to. Oh my God, yung mga bunnies nagsa-sunbathing, suot yung pants nila tsaka t-shirt. Okay lang ba kayo mag-sunbathing na nakapantalon? Siguro, Kisa, hindi sila nag-shave ng legs nila. <laughs> Hello, Kitty.
Hello, Kitty.
Hello, Blondie.
Hello, Blondie.
Girls, narinig niyo ba yung sinabi ni Blondie tsaka Kisa? Hindi. Sabi nila, hindi daw tayo nag-shave ng mga legs. Ano? Blondie, Kisa, wala kayong mapag-usapan. Kayong mga single na walang boys, kami na lang ng mga bunnies yung pinag-uusapan nyo. Oo, ayan na, sumagot na sila. Marami kaming topics na pinag-uusapan, pero yung mga bunnies na nakapan sa lounge, isa na yun doon. Okay girls, smile! Sumusobra na yung mga babae na yan. Pupuntahan ko na sila. Kitty, relax. Gusto lang nila tayong inisin. Pabayaan mo sila. Kailangan talaga natin ng swimsuits. Pero girls, may problema ako sa pera ngayon. Ano ba yan? Girls, sa tingin ko alam ko na kung sino yung makakatulong sa financial problems natin. Sino? Tara, pero kailangan makiusap talaga tayo. Hindi, sasagutin ko sila. Mga baliw! Hindi talaga kayo magkaka-boyfriend. Kitty, pigilan mo yung sarili mo. At ikaw, Leopard, mag-ingat ka. Baka ihagis kita dyan sa pool. Oh, natatakot ako. <laughs> Okay, pero warningan mo muna ako bago mo ko itapon sa pool para makapagsuot ako ng leopard swimsuit.
Oh, ayan na, nag-aaway na naman sila. Umaarte lang ng ganyan si Blondie kasi may gusto siya kay Kirill.
Hindi ko naiintindihan bakit umaarte siya ng ganyan. Hindi niya gets na hindi niya magiging boyfriend si Kirill.
Tingnan niyo si Blondie. Sa tingin niyo, meron siyang utak? Oo, para lang shell.
<laughs> Blondie, kung bibili ako ng leopard hat for nine fifty, magkano na lang yung matitira? Wow, Kisa, ang hirap naman. Kailangan ko ng calculator. Okay, twenty minus nine fifty equals, eto na, ten fifty. Blondie, ang talino mo. Bibili ako ng dalawa.
So girls, pupuntahan ko siya. Sasabihin ko sa kanya, Kirill, kailangan ko ng bagong swimsuit. Bibigyan mo ba ako ng pera? Eh anong gagawin namin? Girls, anong ibig niyong sabihin? Sasabihin ko kay Kirill, kailangan ko ng bagong swimsuits. Tapos sasabihin niyo sa kanya, ang ganda ni Diana sa swimsuit. Sigurado nun, ibibili niya ako ng swimsuit. Okay, girls? Okay. Kirill, ang ganda ng game mo. Ang galing mo. Kaya ka naming panoorin forever. Kirill, ikaw yung pinakamagaling sa lahat. Ikaw yung pinaka-athletic dito, Kirill.
Oh girls, hi, kumusta? Meron ba kayong tubig?
Wala, hindi kami nakapagdala ng tubig. Nakalimutan namin. Kirill, gusto kong mag-sunbathing malapit sa pool. Kaya lang wala akong swimsuit.
Mamaya na tayo mag-usap, babe. Seryoso yung game namin. Oo, mga cool basketball player kami.
Diana? Kirill, hindi ako makakapaghintay. Hindi twenty-four seven yung stores. Okay?
Laro na tayo. Ano bang gusto nila? Bagong swimsuit. May dalawang bundle ako ng pera sa kwarto. Kunin mo yung isa.
Kirill, thank you. Napaka-generous mo talaga. Girls, yes!
Okay boys, game na. Baby, tawagan kita mamaya.
Nakita niyo kung paano ka-generous si Kirill? Binigyan niya ako ng isang bundle ng pera. May pambili na tayo ng swimsuits natin. Tara! Yay! Shopping! <laughs> Kisa, tingnan mo tong swimsuit ko. Alam mo kung bakit ganito to, ha? Kasi pink? Hindi. Kasi meron din ganito si Diana. Binili ko to para inisin siya. <laughs> Eto yung sa akin. Pero gusto ko pa ng isa, tsaka leopard hat. Anong problema? E di mag-shopping tayo ngayong araw, tapos magbihis tayo. Masyashock lahat dito sa villa. Hello, girls! Girls, alam namin, mababait kayo, di ba? Generous, hindi madamot. Pwede bang pahiramin nyo kami ng swimsuits nyo? Magsiswimming kami dun sa pool. Ingatan namin. Loren, sa tingin ko, masisira yung swimsuit ko kapag pinahiram ko sa'yo. Tsaka girls, yung swimsuit, personal, para tong underwear. Paano namin ipapahiram sa iba? Sige nga, hindi pwede. Ang arte, eh si Moody nga sinusuot yung panty ko ngayon eh. Okay lang naman. Nagka-mix up dun sa dryer. Pareho silang may strawberry panties. Ano? Hindi mo makita yung kaibahan ng cherry sa strawberry? Hindi kami interesado kung kanino panties yung sinusuot nyo. Hindi namin ipapahiram yung mga swimsuits namin. Wala nang tanong-tanong, okay? Girls, sinabi ko na sa inyo, hindi nila tayo papahiramin ng kahit ano. Madadamot sila. Eh di wag na tayo mag-swimsuit. Mag-swimming na lang tayo. Alam nyo, bibili kami ng swimsuits namin yung leopard. Hoy, color ko yung leopard. Imaginein mo na lang si Loren sa leopard swimsuit, di ba? <laughs> Girls, eto yung pera. <laughs> Diana, anong bundle yung kukunin natin? Ano dyan? Girls, ano ba kayo? Hindi niyo ba naiintindihan kung gaano ka-generous si Kirill? Siyempre, yung pinakamalaking bundle. Enough na to para makabili tayo ng swimsuits, tsaka sandals, and sunscreen. Ready na kayo, girls? Diana, ang swerte mo. Girls, huwag kayo mainggit. Masama yan. Suswertehin rin tayo. Magkakaroon tayo ng boyfriends na katulad ni Kirill. Tara na, mag-shopping na tayo. <laughs> Binibigay sa akin lahat ni Kirill. Blandy, eto yung dream hat ko. Isusuot natin yung swimsuits natin tomorrow sa beach. At lahat ng boys, masyashock sa kagandahan natin. Oh my God! At hindi katulad ng mga bunnies, mag-glow yung mga soft legs natin. Girls, ang galing! Successful yung shopping natin. Ang dami nating nabiling items. Tapos, meron pa tayong natirang pera. So, tara, bili tayo ng car. Nat, mahal yung car. Wala tayong ganong kalaking pera. Girls, ewan ko, hindi pa pagod yung mga legs ko. Ready pa akong pumunta sa maraming stores. So girls, ubusin na natin yung ice cream natin. Tapos, pumunta pa tayo sa ibang brand stores. Ano? Si Blandy tsaka Kisa nandito? Oh, bunnies, nandito kayo? Sinusundan niyo ba kami? Pwede ba, bunnies? Huwag niyo nga kaming sundan. Blandy, Kisa, walang may kailangan sa inyo. Nagsha-shopping kami, eh kayo anong ginagawa niyo? Mukhang nagsha-shopping din sila. Nakita niyo? May mga shopping bag sa upuan nila. Okay, girls, never mind. Tara na sa next store, kailangan kong bumili ng sunglasses. Let's go. Oo, girls, let's go. Nakita mo kung paano nila i-show off yung mga shopping bags nila? Bunnies, meron din kaming shopping bags na katulad ng sa inyo, no? Huwag kayong show off. Ano, pupunta kayo sa same store na pinuntahan namin. For your information, binili na namin yung mga coolest clothes doon. Okay? No, bunnies, chill lang kayo. Binili namin yung coolest clothes. Eto, oh. Oh.
Oh boys, after mag-sunbathing, mamili na tayo ng cool na kotse. Ayos, yellow na Porsche. Kirill, motor yung bilhin mo, mas cool yung motor. Bobo ka ba? Paano tayo magkakasya sa motor? Tama na, hindi na pinag-uusapan yan. Yellow or blue Porsche. Ayun yung gustong kotse ni Diana. Lahat ng gusto ni Diana, yun yung binibili mo. Anong gusto mo? Bumili ako ng pickup kasi yun yung gusto mo. Pero kung ako, ang bibilin ko, Mini Cooper.
Ang ganda sobra. Magaan pa.
Hello boys! Kumusta yung sunbathing nyo, ha?
Okay, okay naman. Hoy Stella, umalis ka nga dyan. Hinaharangan mo yung araw eh.
Makinig ka, Kirill. Ako yung araw dito. Boys, sinong nagbaha sa shower ko? Ayusin nyo yon, linisin nyo. Kung hindi, lilinisin ko yun ng mga basketball shirts nyo.
Oh boys, sino nagbaha sa inyo dun sa shower? Hindi ako ah. Hindi ako. Etong si Ice, ang tagal maligo kanina. Anong Ice? Bakit ako?
Ice, linisin mo na yung shower bago pa ako magalit. Tsaka umalis ka na dyan sa lounge. Magsasunbathing ako.
Oo na, lilinisin ko na. Pero aalis muna kami ng mga boys. Mamimili kami ng Porsche. Tara boys, pumili na tayo. Oh wow! Stella, gusto mo samahan kita dito?
Thank you! Gusto ko mag-sunbathing mag-isa.
Pag may Porsche na kami, hindi ka namin pasasakayin.
Kapag nagka-Porsche ka na, dun tayo mag-usap. So girls, bakit tayo mahihiya? Lapitan natin sila, sabihin natin, boys, mag-swimming tayo tsaka mag-sunbathing magkakasama.
Ma.
Sabihin natin, boys, baka na-sunburn na kayo.
Girls, wala tayong swimsuit. Paano tayo magsiswimming?
Moody, magsuswimming tayo ng naka-t-shirts tsaka shorts.
Shorts tsaka t-shirts?
Sandali lang. Kapag nalaman ni Diana na niyaya natin si Kirill mag-swimming, papatayin niya tayo. So, walang makikipag-flirt kay Kirill. Marami pang cool guys dyan. Tsaka kay Thomas. Okay, girls?
Okay.
Okay. Basketball play! Umalis sila habang nag-iisip tayo. Girls, anong gagawin natin? Kahit ano, edi tayo na lang yung mag-swimming. Mag-swimming kayo mag-isa. Hahanapin ko si Thomas.
Ano, bibili ba tayo ng kotse o hindi? Bakit ganyan yung mukha mo? Anong problema? Bakit? Hindi ka makapag-decide anong kulay bibilin mo? Ah boys, yung maliit na bundle yung nandito. Wala yung makapal. Mukhang pinang-shopping ni Diana. Ano?
Ano?
Kirill! Niloko mo kami. Wala ka naman palang pambili eh. Isa kang sinungaling. Guys, sana hindi ginastos lahat ni Diana yung pera para sa swimsuit. Guys, tapos na. Walang mai-inlove na girls sa atin kung wala tayong Porsche. Meron no? Mga heartthrobs tayo. Kirill, dinisappoint mo ko. Hoy Elephant, manahimik ka nga dyan.
Kisa, Blandy, sinusundan niyo ba kami, ha? Bunnies, hindi. Umuwi kami. Kung sa tingin niyo, sinusundan namin kayo, ang weird niyo, no? Kayo yung weird. Pumunta kami sa park, sinundan niyo kami. Tumawid kami sa kabilang street, pumunta din kayo sa same street. Ibig sabihin, sinusundan niyo kami. Aha, aha, aha. Nat, akala niyo lang yon. At ngayon, bubuksan na namin yung mga pinamili namin sa room. Okay, go. Girls, relax. Kahit gaano pa nila subukan, hindi nila masisira yung perfect mood natin. Kasi ngayong araw, nabili natin lahat ng gusto natin. So tara na sa room. Mag-unpack na tayo ng mga bago nating damit. Excited na ako. Bilisan na natin. Gusto ko nang itry yung bago kong swimsuit. Girls, I'm so happy. Ngayon pwede na tayong magpalit ng swimsuits every day. Girls, eh kung makipag-hook up kaya ako kay Sean. Ano sa tingin nyo?
Kitty! I mean, makipag-flirt. Girls, bumili ba tayo ng swimsuits para sa mga boys? Hindi! Para to sa mga sarili natin. Girls, magsukat na tayo ng mga swimsuits. Uumpisahan ko dun sa color yellow. Sige, sige, Lia, go!
Sige, sige, Lia, go!
Ako yung susunod pagkatapos niya. So girls, ngayon, ito try natin lahat ng swimsuits tsaka sunglasses.
Niya?
Tapos bukas ng umaga, magsasunbathing tayo malapit sa pool. I-enjoy natin yung weekends natin. Diana, anong maa-advise mo sa akin tungkol kay Sean, ha? Kitty, mabibigyan kita ng advice. Honestly, wala namang special dyan kay Sean. Okay, makikinig ako sa mga friends ko. Hindi na ako magbo-boyfriend. Kitty, don't worry. Marami pang mga gwapong guys na darating dito sa villa. Makakapili ka. Girls, ang ganda nitong swimsuit. Ipapakita ko na sa inyo. Naghihintay kami.
Naghihintay kami.
Oh, kumusta yung shopping?
Ang cool.
Kirill, grateful kami.
Kirill, grateful kami. Thank you.
Grateful din ako. Diana, sana naman hindi mo ginastos lahat ng pera.
Ah, Kirill, may problema ba? Girls, pwede niyo ba akong tulungan, please?
Maling bundle ng pera yung kinuha mo. Yung makapal, pambili ng kotse ko yun.
Para sa car? Wala nang natira doon sa bundle, Kirill. Bumili kami ng swimsuits, sunscreen, sunglasses, tsaka mga accessories.
Okay, Diana, mukhang magbabike na lang kami. Pinahiya mo ko sa mga boys ko.
<laughs> Diana, mali yung nakuha mong pera. <laughs> Okay, relax girls. Ako nang bahala dito, okay? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell ha. See you on our next episodes. Pupuntahan ko si Kirill.
Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on.